Amo?
Ah, sa inyo pong amo. Saan po ang dala nito?
Sa Tandala ng Batangas.
Batangas po.
Oo.
Ah, magkano kaya nakuha sir yung ganyan?
99.
Itong dalawa po.
Oo, dalawa.
99,000 daw po ito nabili itong dalawa. Isang inahin tsaka dumalaga.
Dumalaga. Dumalaga rin isa na.
Oh, dumalaga po. Isang inahin tsaka isang dumalaga. 99,000 daw ito nabili na sir. Dadalhin daw sa Batangas City. Kaya nabili na.
Talongs TV.
Ayan, magandang umaga mga talong TV na dito tayo sa area ngayon ng mga inahin at dumalaga mga baka. Alagay at katayin. Tayo po'y mag-update ulit ng mga binebenta ngayon dito pa ay May 17, 2024. Tayo po'y magtatanong ulit sa mga presyo dito. Madalang po ang mga dumating ngayon na pambenta dahil nga rin po sa kulang ang supply ng pagkain ng mga damo. Kaya yung mga natitira lang po dito, tatanong natin kung magkano nga ba binebenta. Kaya sama-sama tayo manood sa video. At sa araw to, bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para ka ma-update sa upload na video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw nito. Yung mga talong TV, nandito tayo sa area ng mga ano, dumalaga at inahin mga baka. Grabe sungay nitong isang to. Solid. Ayan, may mga binebenta silang baka dito. Sa inahin na itong isa. Tinatanong natin kay boss kung magkano binebenta ito. Kaya itong isa ay ano, dumalaga pa. Pero itong isa po ay dumalaga pa, kuya. Ay, nagbibideo na. Dumalaga pa to, no? Bata pa. Pero ang laki niya. Magkano may nalaga niya ganyan dun? Magkano pinalagaan?
72.
72,000 daw ito. Ito ay ready to breed na po siya, no? Ito na pong inahin. Ah, grabe sungay. Solid na solid eh. Magkano po inalaga niya?
Sa kanya yan.
Ah, kay kuya pala ito. Hindi mo alam ang presyo. Hindi. Ito lang palang alam ni kuya ang presyo daw. Grabe sungay itong bakang to. Binebenta pa. Yan may binebenta si boss na dumalaga o inahin na?
Wala akong utang sa iyo.
Nanganay?
Nanganay na, nanganay na.
Nanganay. Magkano po inaalaga niyan? Magkano binebenta?
60. 62.
62,000 daw ito binebenta ni sir. <laughs> 62,000 daw ito, magkakabaka kayo.
Magkakabaka kayo pag may 62 kayo.
Ito daw ay nanganay. Bata pa ito, mga 2 taunan pa lang ang edad. Binebenta pa nila, bossing. So nakabenta na kayo? Nakabenta na? Nakabenta naman na.
Kabit na naman ng ilang piraso.
Ilang peraso. Matumal pa rin ngayon ang bilihan, ano? Madalang pa rin na namimili.
Madalang, madalang.
Madalang pa rin namimili.
Napakadalang ngayon. Maraming baka, walang mamimili.
Ayun. Madaming baka daw walang mamimili. Kaya binebenta pa ni bossing. May binebenta si boss na native lang to, no? Yan, no?
55 lang yan, boss.
Magkano?
55.
55,000 daw ito binebenta ni bossing.
Talaga lang.
Si Bito yun, ilang taon na pala?
Siguro may 10 na yan.
May 10 taon na rin. Ah, may 10 taon na rin. Ah, anak pa naman ito, no?
Bakang ano yan, bakang Calamba.
Calamba. Ah, galing Calamba. Ito yung binibenta pa ni boss na 55,000 daw.
Ayan na may binebenta si boss na dumalagang baka. Ganda oh. Magkano inalagan? 65,000 daw ito. Mistisahin na ano, binebenta pa. May ilang taon na ganyan? May ilang taon na kaya? Isang taon pa lang. Bata pa rin dumalaga. 65,000 ito binebenta ni bossing. Yan. Yan may mga binebenta si boss. Parang mababa siya, ano? Mababa ang pagkabaka. Para kita yung magulang na din eh. Baloktot na yung sungay, nagkanta putol-putol na. Magkano inalagahan niya ganyan?
42.
42, ito yung katay na. Pangkatay na daw to. 42,000 daw binebenta pa ni bossing. Yan na may mga binebenta pa po sila dito, mga ano, baka. Inahin. Bossing, good morning. Boss, magkano binebenta itong ganito baka mo? Magkano binebenta yung ganito inahin?
55.
55,000 daw ito binebenta ni bossing. Yan. Mga payat na baka. Wala na makain talaga mga baka kaya payat na. Ayun naman sir, magkano pa yung ganyan? Pares lang. Ah, pares lang. Mahaba ng pagkabaka nito. Kaya lang medyo mga payat ang katawan niya. Yan ang binibenta pa. Kaya sila sir.
Bonsai na kanina.
Yan na may binibenta sila boss sa baka. Ang ganda ng lahi oh. Isang Indo-Brahman at isang mestiza.
Ayoko na para bibigay.
Yan oh. Inaalok ni bossing dyan sa kay kuya. Magandang pagkabaka.
Sarili hong ba kaya? Wala walang abogado ho diyan. Baka kala niyo ko yung nag-aabogado, sarili ho ito.
Yan. Yan eh. Yan rin kay presyo at sariling baka. May natingin. Kaya magkano niyo pa inahalagahan yung ganyan?
65 bibigay.
65 daw yun. Tag 65. Yan, mga malalayong baka, tag 65,000 daw. Yan. Binibenta pa. Yan yung mga dumalagang baka dito binibenta.
Bumili sa Limere. Ay, kung pinipili ka na magkapatid na naman.
Bumibili sila ng baka dito. <clears throat> Maraming binibenta ngayon dumalagang baka dito. Yan. Mga bakang dumalaga binibenta dito. Malalaki mga baka. Yan sila. Bibili sila sa bakang ito. Ang laking baka. Mag-inahan.
Oh. Galit yung bahay.
Inalagay niyan kuya kung may 5.
Mahigit na 85,000 daw ito inahalagahan. Mag-inahan.
Yung mga yan, ang tawad, hindi ko binago.
Bibilihan sila.
Ay, di mga 30 yan. Di mga 30? Ay, magkano nga? Ay, magkano? Magkano? Sige!
Mas magkano inalaga ito ganito kalaki mong inahin na ito, no?
75.
75,000 daw ito binibenta ni boss.
Nabili na kaya? Nabili na?
Nanganay ano?
Ayaw ko na rin daw yan pare, nabili na.
Nanganay lang daw ito. Laking baka. Nanganay daw ito binili natin.
Kala ko nabili. Ay, hindi, napakalaki ng mga kaya hindi ko na ito sa tawad. Ay, binibigay 77.
Ang tawad daw po labat dito 70. 77 daw ang patigas.
Bili mo rin.
Mag-inahan.
Ito sila ng biro. Bibigyan namin kanina mo na ngayon.
Mga hindi magkakabilihan, layo ng pagitan. 7,000.
Oo, oh, ano na? Pareho, bisiro ka rin pasok na. Kaya po, hindi niyo pa nadala yan. Oo, eh, kaya naman eh, kami naghahanap buhay ng kaunti, eh talagang ang may uwi sa bahay putik laang. Putik at mura. May uwi natin ngayon. Kaya may nasama sa murahan eh. Kaya pag sobrang lang mura.
Boss, Yan sila sir natin yan.
Pagka nasama sa mura.
Sir, sa mga tsinelas, sapatos.
Oo eh. Kaya ang tawad sa 70 ay Diyos ko po. Ay mahal na po 70.
Maganda pa ang ngipin niya.
Dadalawang piso na kalak.
Ay, tanyo.
Dadalawang piso na kalak kayo. Sino?
Sungayan lang, sungayan lang.
Hindi tatalong piso po ng kalak yung baka kaya eh. Hindi ko kayo ikukunya.
Yan, nagtatawa sila dito.
Ah, hawak lang inahin. Bibigyan ko po sa kaunti, ito na malaki.
76 daw. Kaigi. Kasundo.